Sa sinapit ni Robredo, muling nabuhay sa alaala ni Chinky at Donna ang nangyari sa kanilang ama na si Colonel Tomas Gojo Junior ng Philippine Air Force. January ten, nineteen eighty-seven, Sabado ng gabi, bumagsak sa dagat ng Sulu ang sinasakyang eroplano ni Colonel Gojo. Tatlo lang sa labindalawang pasahero ng eroplano ang nakaligtas, dalawa ang nasawi. Pito naman dito ay dineklarang nawawala at magpahanggang ngayon hindi pa rin nakikita. Kasama na rito si Colonel Gojo. Bago po siya sumakay nung, nung plane, ah, paano po yan?
Ng plane? Ah,
Magkikita kami Sunday for lunch kasi nagsistay nga siya doon sa Bachelor's Officers Quarters ng I A B. So hinihintay na lang namin yung ano, yung, yung jeep na magdadala sa amin sa golf club. Bigla nakita ko dumadating yung uncle ko. And talagang rush. Sabi niya, "Chinky, alika dito. Um, may sasabihin sa'yo yung tito mo." So pagpasok ko sa kwarto, nagsusuot siya ng camouflage. Nagtataka ko, magla-lunch kami, di ba? Bakit siya nagbibihis ng camouflage? Tapos ano na, his look, yung serious talaga sa akin. Sabi niya, "Chinky, um, yung dad mo, ano, kasama kagabi sa isang plane crash." Tapos sabi niya, um, parang pupunta kami ngayon doon, tutulong kami sa rescue. Tapos wala na, umiyak na ako noon. Um, yumakap na ako sa tita ko.
Very calm si Mommy, pero seryoso rin. Sinabi niya, si daddy niyo, nagka-accident kagabi. But they're doing their very best to look for him. And then, she cried na. And then all of us cried. But the first thing my mom did after telling us we were crying na, she, she prayed. She prayed with us. And then, syempre kami rin, we prayed with, with the hope na sana mahanap si daddy, ganun. Kasi kagabi yung nangyari. Nagka-engine trouble daw. So they're doing their best to look for him.
How was it for you?
Lagi akong nananaginip. Palagi. Na he's home. Now we're eating the usual dinner table. Kasi si Daddy mahilig magkwento yan pag, pag, pag meal time eh. Nagjo-jokes yan or nagkikwento yan.
Yung normal activity in the house, is biglang darating daw siya.
Yeah.
And then, ano, yung bigla na lang siya magkakwento. And then pag aabot sa point na, "Dad, anong nangyari?" Tapos yung, when he's about to say it, biglang magigising kami.
Mm.
Magigising ako.
Parang ay?
Pagkagising ko, I'll try to get back to sleep kasi gusto kong habulin yung dream na yun eh.
Parang,
Baka sakaling meron siyang sabihin. It's always like that.
Sa pag-iikot namin sa bahay ng mga Gojo mahigit dalawang dekada matapos ang trahedya, ramdam ko pa rin ang pagmamahal nila sa nawalang padre de pamilya. So talagang they, they have a special place dito, no? Pictures of him.
yeah.
Yes.
Si Mommy nag-ayos niyan eh.
Yes. Oo.
Ito na lang yung ano, remembrance.
Na you were crying while you were walking down the altar.
Yeah, kasi lahat sila nakatingin sa akin. Parang sana siguro kung si Daddy rin, no, nandun kasama ko. Kasi syempre, si Mommy katabi mo, tapos si Daddy dapat nasa kabila. Pero, pero thankful na rin ako. I know he's, he's very happy on, on, on that day when I got married.
Nakausap ko rin ang ina nina Chinky at Donna na si Aling Lea na ngayon naninirahan na sa Canada.
When did it dawn on you po na um, he is missing?
Nico pa.
Pag tinatanong ako about what happened, hindi ko maiwasan na maging emotional. It, it's still painful eh.
Mamaya na, nag-video.
Maski twenty-five years na pag pinag-uusapan ng ang nangyari. It very fresh pa rin. Very fresh pa rin.
Ang mahirap, hindi ko siya nakita. Kasi pag alis siya, he was, he was so healthy, very alive, and nothing, walang, pag, wala naman pag-iisip na kung mawala siya or ano, pero it was so sudden eh. Para bang dagok.
Matagal nang isinantabi ng pamilya ang pag-asang makikita pa ang labi ni Colonel Gojo. Ngunit hindi-hindi raw mabubura sa alaala ni Aling Lea ang masasayang alaala ng pagsasama nila.
Very important sa kanya yung itsura ng mga bata, yung, yung mga buhok namin, kailangan sa, sa kanyang paningin maganda. In fact, doon sa barbershop niya, doon kami dinadala, eh, pati mga bata eh. You were a good, you were a good husband and a good father to my children. We love you very much and we miss you every day of our lives. Love you.
Hindi man daw kasi sila kasing palad ng mga Tumaneng o ng mga Robredo na kahit papaano'y natagpuan pa rin ang mga labi ng mga nasawi nilang mga mahal sa buhay. Ang pamilyang iniwan ni Colonel Gojo, pinalakas at pinatatag pa rin ang pagmamahal nila sa isa't isa sa nakalipas na dalawamput limang taon mula nang mangyari ang trahedya.
Masaya kayo. Of course, life is not that, that easy. Alam ko naman ang struggles natin from the time na nawala si daddy ninyo. But I know na lahat, lahat ng mga ito, mga trials and struggles sa buhay, makakayanan, makakayanan natin.
We love you, Mom. Uh, we, I just wish nga na yung, yung sa, sa eulogy ko kay Dad na I, I wish for him to grow old beside you, but hindi mangyayari yon. But uh, now I wish for you to, ano lang, be healthy.
You deserve all the the happiness and enjoyment because now it's your time to just, you know, to Have all the comfort because all these years, pinalaki mo kami ng tama. Ikaw yung nag-sacrifice lahat para sa amin dahil wala na si Daddy. For that, I thank you. And I bless you, Mom. And I wish God give you many more years to be with us. That even when our children will get married, you still see your apo sa tuhod. So, I love you.
Love you, Mom.
Love you. Nikki, where's Nikki?
Bye-bye. Love you. Take care.
Madalas sabihin pinakamarahas magalit ang langit at dagat. Hindi marunong magpatawad at hindi nakalilimot. Marami-rami na rin ang inagaw ng dagat sa mga pamilyang hindi pa rin mawari kung bakit sa kanila bumagsak ang trahedya. Sa kabila nito, nananatiling malakas ang dasal at pag-asa ng mga naulilang pamilyang balang araw maibabalik sa kanila ang mga minamahal nila. Umaasang ang ipinangako sa kanila ng dagat, hindi sinulat sa tubig, hindi inukit sa hangin. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan, ako si Dano Tingcungco kasama sa iisang brigada.
Ngayon, nagbabalik siya sa kanyang pinagmulan, ang mundo ng teatro.
I want to do plays until I die. Theater is magic. Ito ang trabaho ko.
At ito ang first love niya.
And it never dies.